Welcome back to my YouTube channel, mga kabosing. Dito ulit kami ni Makmak. Makmak! Hindi ko makita. Yun. Tayo sa baba, mga kabosing. Kami ngayon ni Makmak. Diyan, oh, lalaki nung ano. Tatalunan na sila. Ano? Dinis. Mga kabosing, so update ko kayo mamaya, mga kabosing.
A few moments later.
Bossing, may huli na si Makmak. Ayun, oh. Laki! Laki, Mak! Kaya mo yan! Dakkel! Oh! Oh! Yan, mga kabosing, first huli. Yung sa akin doon, hindi ko nabantayan eh. Marami talaga paghapon dito. Wala, mamaya ulit, mga kabosing, dun sa atin naman doon para makarami tayo. 1-0 na si Makmak. Yan, mamaya ulit.
A few moments later.
Ayun, mga kabosing, dito tayo. Dito si Dora, oh, kasama si Baby. At meron na tayo, no, laki. <laughs> Laki-laki. <laughs> Jackpot. Jackpot, mga kabosing. Dalaglag pa, dalawa sana yan eh. Hindi ako na isa. Isa. Hangin lang kasi. Sarap. Wow. Dalawa na, mga kabosing. Malakas ang hangin, maramihan to, mga kabosing. Mamaya ulit. Kabosing, dumadami na kami. Ayan naman sa side. Dati kami-kami lang. Ngayon, marami na. Sa mga ano, oh. Si Pare Jason, yung dagat na yun, sa lagoon. So, mamaya, mga kabosing, marami tayo, mga kabosing, kasi ulam to ni Dora. Ano, kapagatas. Ayan. Sinabawang isda. Mga kabosing, pahingi na lang natin to, yung malalaki. Ano? Kaso mak. Uwah. Dua ako, mamak. Dua pa ay kasi mo talo ka. Sagsin na ako kahit tani, ah. Ayan, lagyan natin ng lips to lips na ang lalaki, mga kabosing.
Bigay sa mga
buhay na buhay. Yan. Ang ulam ni Dora.
Madi matapukan tabing mo. Di ka na magnang eh.
Supay, ah.
Diretso ito na eh.
Ate, di ka na magnang eh. Masabay yung
Wan, diretso ato, diretso. Ato, wan. Ayan na si baby. Na, kamatis lang yun, Dora, tapos ano. Ay, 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 gising na siya. Nakikibingwit din. Ay.
Ala, babay na mga kabosing, babay na sila. Kami na lang ni Makmak muna ang maiiwan. Yan, may service sila.
Ay. One, tapos ko.
Next time, ano, pag hindi ano, ito, mahangin kasi ngayon, kasi. Lalaki pa naman. Ito talaga pag ay, iyak na yung kaya minister ni baby.
One eternity later.
Mga kabosing, dito na kami sa kila Makmak, dito si Aba. Yon, nalaga ni Makmak. Magid siya lo, Maba. <laughs> Mandiyan si Makmak ang tawag niya. Dito. So, pinimigay pala natin yung ano, yung tawag nito, nahuli natin kasi para kay Dora. Ito naman, marami naman tayo dito, yo.
Nagtayo lang, madipan.
Ito.
Ada pa dapat bupis eh. Dapat magpilit eh.
Tantan pulse namin to. Tapos sa pa iba. Oh, ayan, oh. Dami pa rito mga kabosing, oh. Diba?
Tapos dapat babasit.
Oh, meron pa doon mga pangpaksiw, oh. Saan ka pa? Yan mga kabosing, wait tayo mamaya, magpiprito muna kami. Hugas muna ako ng kamay at ang malikabok kasi tapos mahangin kaya umuwi na kami. So kalahating, wala pang kalahating oras, nakakuha na kami agad eh. So mamaya mga kabosing, update ko kayo. Kabosing, nagluluto na si Makmak.
Yeah, boy!
<laughs> Oh, yan. Prito namin mga kabosing, crunchy. Na-marinate na to mga kabosing, yan oh. Yan, meron pa tayong bopis. Marami tayong tanpulots na yon. Wow, sarap-sarap naman ng tanpulots natin. Yan na mga kabosing, alam nyo na yung partner namin, may beer kami dyan. Yun, meron pa rin sa baba. Yan.
Meron pa sa ref.
Meron pa sa ref, yun. Yan mo. Palabok. Kabopis. Yun mga kabosing. Yan, ikot tayo. Yan, tapos na kami mga kabosing. So, babakbakan na namin to. Sana sa susunod na araw mas makarami ulit kami. Yun nga pala, pag napadaan ka sa ating channel, papindot naman po yung subscribe button. Pindutin natin yung notification bell para like natin sa labas na video. Pa-like na rin po ang pa-share. So, hanggang sa muli mga kabosing, bakbakan na!